Oh. Busog yan, eh. hindi naman papalagyan pa eh. Ano? Tapos na ngayon pakatapos. Mga kabok, dito po yan sa aming bahay. Ito, yung, ito po yung aming, amin po itong ano, yung pinaka stock namin, in room. Dito po ako natutulog. dito po nakuha yung ahas na yon yung uh, problema namin na yung tagulan. So, panoorin nyo pa mga kaboks. Gawa sa wala akong kayahan para mahuli ito Ako ay nagpatulong sa ating mga kapitbahay Para ito ay mahuli Baka ah Ngayon yung buntot Oh. Ang sawa, mga kabox ay hindi po ito makamandag. Ang problema nga lang, ay, ito kayo. ay pwedeng kumain ng laksad o bata na, <laughs> na maliliit. At sa ating <laughs> namang mga adult or malalaki na tayo, ay tayo ay pupulot po ito. Mahirap din, di ba? Hindi nga ikaw mamamatay sa kanyang pagkagat. Ang problema, mamamatay ka sa nervous. Ayan, hihilahin na talaga yung buntot niyan eh. Ayun no. Nakasiksik ay, siya. Ano? Ay, ang laki diba? nga. Ala, oo, oh, Ano ko ba na lang? Ay, grabe, sobrang laki. Ay! Uy. Ay, sobrang alaki. laki, ay, ay, sobrang laki Uy, uy, matok matok lang kayo. Iyan, lang yung buntot niyan. Mas, sobrang laki. laki. Ay, pa. Hihilayin yung buntot. sobrang laki. Bakit tayo yung video-video-an? Yun lang. Ano, sobrang? mo yung buntot. Wait lang, mga tuklaw yan. <laughs> Sabi ka niya lang. Yung sako, Mot. Yung sako. Yung sako, Torjo. Takot, takot. Mut, ako. Mot, Mot. Tara na, Kuya John. Takot na ako eh. Kuya John! Sige. Sige, Sige, Sige mo, to mga, kaya lang to. Sige, Ano ah. ko lang yan? Ano yun lang yung ulo niyan? Papasok to sa kesame. Takot na ako eh. Ba't mo ko pipilitin? Ano yung gulo? Ano yung gulo? Ano yung gulo? Ano yung bukod sa malakas itong ahas e eh madulas pa Ay, wala na. hila hila lang hila lang Hila, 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 hila. Wala hila. na, nakapasok na. Wala na. Hila lang nang hila. Mabibitawan na Hatak lang to, hatakan mo lang. Paano hatakanin, dumungdulas? Hatak, hatak, hatak gano'n o. Oh. Hawak oh, niyo ba? Wala na, makawala na. Wala na. Wala na. Wala, wala, wala na, hindi mo sa na. loob yan o. Wala na, makat wala. Wala na. Wala na. na. na, no? na, na. na. Piste na yan. Hello, ay, gawa sa hindi po kami mga expert sa panghuli sa mga ganito ay ito po ay nakawala at nandito siya sa ating kisame kaya hindi po kami tumigil hanggat hindi namin ito nahuhuli babaklasin ah? niyan wala na, gumapang na yon hey, okay lang pa, baklasin niyan, kahit yung makasilip lang dyan no, makikita siya kung nasan dyan. Para makita lang siya kung nasan. Ito, so. Bawo nga At meron ditong maliit na butas sa bubong na papunta siya sa kabila na ng bahay. Kaya nakitaan namin siya at dito na namin siya natuluyang na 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 mahuli. Ipinin mo, Ipin mo kami, gamit rin. Ipinin mo kami, gamit rin. Ipinin mo kami, Ipin. gamit mo kami, gamit rin.

Tama mo na para may nakatali. Huwag mo tapan yung ilong. Okay, anyway. ah, pwede na kayo matulog na mag-iwas. Ang bawa ko hey, na hey. pa. Hey, may expert pa na rito. No? Okay. Huwag lang ang Hindi talaga may kapulong tol dito, kaya nang isa to lang dito. Kasi pag magpulok ang tol! Hindi, ano ba, mo pa? mo pa ng ano? na pulok mo so, pa. Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, na, uh, na Buntot buntot! talaga, nga! man kayong uh, napansin o may nakitaan kayo na may aas sa inyo, Huwag po kayong magdalawang isip na makipag-ugnayan sa Kay Box TV at may, mayroon akong kilalang expert sa paghuli nito. Maraming maraming salamat po sa ating mga bayaning uh, tumulong uh, na si Jose, si Andres at si Polycarpio. Maraming maraming salamat at nagkaroon na po kami ng peace of mind dito sa bahay na nahuli ito. Thank you for watching and God bless us all.